So, ayun guys, hello. Uh, this time nga pala, ibibigay ko na yung pera nin na dinala ko dito para pampagawa ng bahay namin. So, pupuntahan ko sila dito. Sila ay nagatikal. Bigay ko na yung pera. Just wait and watch until the end.
Pag po ang nandito sa probinsya, maghihirap ang mga tao.
Mainit, masulo.
Hindi makatrabaho na nakatayo. Yung pala nag-article ay.
Saan ko kaya ito alagay?
Ha?
Sabi ko nga sa iyo, oh, may guyam eh. Kanina pa yan.
Eri po ay ano ay. Tiyahin ko. Eri po ay tiyuhin ko.
Tiyahin, tiyuhin.
Eri po mong batang eri anak niya.
Ay, ay sorry. Oh!
Hindi mo kita. Doon kita lahat yan.
Kita ka ba kayo? Nakabidyo?
Ah.
Miskat yan.
Yan.
Makita na nga Amerikano yun ah.
Ayun guys, hello.
I like it.
Pakita mo ako ha, dapat maganda.
Dapat maganda siya.
Ayun, may bibigay akong pera. Kanino pa bigay namin sa iyo?
Kay tatay.
Sa tatay? Mm-mm.
Yuts. Bagay yan.
Rube, kasi pag ka tumingin, haba ng liig mo ay. <laughs>
Parang ganyan, ayo.
Huwag malikot. Daw.
Ayusin mo ah.
Hindi ka, oo.
Ah, tatay.
Oh. Ilang, ilang libo ba kaya yan? Oh.
Kailangan natin isa-isa. Ang game.
Dalawang kamay at ah.
<laughs> Isa-isa lang. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three,
Ay. Oh. Ah, dami. Oh. Oh, Ruby, ay, hindi ko na Ruby. Ayusin mo, huwag kang mangirit.
May laki karabaw yun ay.
fifty-four, fifty-five, fifty-five, ay, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty thousand.
<laughs>
Ayan, yun ang pampagawa ng
Mansion.
Yan.
yan. Anong unang bibilhin mo dyan, tatay?
Nabili natin ng hollow block, simento, bakal, graba, at yung matitira ay kung anong kulang.
Hollow block.
Hello guys! Andito nga po pala ako sa probinsya namin. Ito po yung dinadaanan ko papuntang signalan para makachat ko si Kap. Ay! Ayun, madamo na siya. Hindi kasi siya nadadaanan lagi. Ayan. Sinasaglit ko lang to minsan para lang makapag-signal ako. So, ngayon mag-out na siya. Sigurado akong hintayin niya yung chat ko pag out niya. Kasi alam ko maiinip siya. Kasi andito ako. So, ayun. Dahil ayokong mainip siya, pumunta ako ng signal. So, alam nyo ba? Wala talagang kuryente dito. Kaya, nagtitipid lang ako ng charge ng cellphone ko. Ayan. Dito sa part na to ako nagsisignal. Yan. Dito lang ako lagi dati. Tuwing hapon. Hindi pa ako nagkakaroon ng trabaho. Ang sarap ng simoy ng hangin dito, guys. Sarap talaga pag sa probinsya lang. So, I'm here.